Hello, as requested, Istana Tanza four corner units only na available. Ah, so, um, medyo mahaba kasi mag-explain ng computation. Ano po? So, dahil madami siya, maguguluhan kasi kayo pag ito lang ang pinasa ko sa'yo na hindi ko ina-explain. So, mas maganda po, gagawa ko ng separate video for the computation of our available corners. Again, disclaimer po, kung ito po ay dinidiscuss ko at the moment, hindi ako sigurado kung pagpunta mo po doon sa main office is available pa. So, loob first. Kung kailan ka po kasi pumupunta po for reservation, that's the only time po na maa-avail mo kung ano ang available. Kasi daily po nagkakaroon ng reservation, possible nakuha na yung iba habang pinifilm ko ito. Ito naman po is as of ten twenty-one. Ayan o, ten twenty-one po yan. Ah, ngayon po is, ah, ten twenty-four. Mondays to Fridays po nagre-reserve, Sabado, Linggo close, Lunes po ulit. So kapag nakapag-tripping ka, make sure na dala mo na yung requirements para pag nag-decide ka, mag-fill out ka na ng form para the next day, basta weekend, pero Sabado at Linggo, tatakbo po ako sa main office para mag-reserve. Kapag kaharap ko na po yung ating coordinator at sinabi ko, ma'am, ang preferred ni buyer is, halimbawa, ito. Pag available siya nung nandoon ako, makukuha mo yan. Kapag hindi, tatawagan kita, i-offer ko sa iyo kung alin yung mga ibang available na ganun ang sukat halos or kung ano pa ang mga okay sa iyong computation. Basta nagkakalapit lang sa sukat ng sixty-six, sixty-nine, mga seventy, sixty-five, yan po is nagre-range ng halos hindi nagkakalayo ang presyo. Pero kapag napansin mong medyo ninety squares na at eighty-nine squares, mas mataas na po ang, ang presyo po niyan. Kasi po may excess lot po yan. Meron naman tayong smaller cuts sa, sa end core, end unit po yan, yung mga gitna. End unit yan. So, sige, ito na. Ito kasi galing kasi ako kanina sa main office, nag-reserve ako. So, narinig ko available pa si Block one Lot one. Si Block one Lot one is, ito yung model house, ito yung main entrance, ito lang yung block number one, block number two, number three, number four hanggang twelve. Ngayon po, si block number one na corner, ang sukat niya is sixty-six square meters. Ito, Block one, Lot one, ang total contract price niya is two million six hundred ninety thousand. Ngayon, ang loanable sa Pag-ibig is two million two hundred ninety-three thousand. Down payment mo is nasa na, uh, na, three hundred, lumalabo, three hundred ninety-seven thousand divide ng twenty-four months, kaya sixteen thousand three hundred thirty-three. Salary required, forty-one, combined kung mag-asawa kayo. Ang monthly amortization is fourteen thousand three hundred six.
Depende yan kung lalakihan mo ang down payment mo, maaaring bumaba ang fourteen thousand. Depende sa iyo kung magkano ang idadagdag mo. Yan naman is naka-open ang amount na pwede mong ihulog. Basta nahuhulugan mo ang monthly forty, fourteen thousand, maghulog ka na lang ng another amount. I-indicate mo lang sa resibong i-email mo na in excess. Hindi siya, pero yung sa equity, may additional payment ka for the down payment. Kasi after twenty-four months, ito total niya ang naihulog mo for the whole two years, ima-minus nila yan sa total contract price, yun ang magiging loanable mo kasi ang binayad mo is sumobra dito. Magkakaroon ng recomputation sa magiging monthly amortization mo sa Pag-ibig. Okay po. Ang sukat niyan is sixty-six square meters, um, clean cut. Ito yung pinakamaliliit nating cut. Hanggang gaan, ganyan po ang pinakamaliliit nating cut, sixty-six. So from forty-four is sixty-six ang sunod, mga sixty, sixty-five, sixty-six. Si, ito po is fifty-eight model. Ang fifty-eight model is three bedrooms provision, tapos two toilet and bath. So maginhawa siya sa, sa malaking family. And wala nang masyadong expansion kasi nga malaki na yung second floor. Ngayon si Block two, Lot one, ito naman is ninety square meters, a bit big. Kaya ang presyo, mapapansin mo, ganyan din. Ito po, eh, lahat po ito ay model fifty-eight lahat. Ano po, three bedrooms, two toilet and bath kasi ubos na po ang ating, um, forty-nine model. Ubos na siya. So, a bit pricey pero location advantage naman. Si Block two, Lot one is two million nine hundred thirty thousand. Ang loanable sa Pag-ibig is two million three hundred fifty-nine. Down payment five seven one. Divide twenty-four months, that's twenty-three thousand five hundred eighty-four. A bit pricey, a bit medyo mabigat. So, humanap tayo ng mas maliit. Again, paunahan. Kung wala na talaga pong wala tayong ibang choice, basta kaya sa budget, then go tayo. Salary mo is forty-three thousand combined kahit hindi mo asawa, kapamilya, kapitbahay, kapatid, basta po pasok ng forty-three, pwede kayo mag-combined salary. Monthly amortization is fourteen thousand seven hundred eighteen. Again, ganun din. Kapag sumusobra po ng down payment, loanable, T C P minus down payment, yun ang magiging loanable. Naka-open lang siya. Pwedeng dagdagan, pwedeng dagdagan, pwedeng dagdagan. Para in two years time again, ganun din T C P minus down payment, loanable siya. Bababa ang monthly amortization kung nabibigatan ka pero kailangan mo ng mas malaking square meters. Lote kasi ang may excess nito pag ninety squares. Excess lot. Hindi, ay, yung bahay kasi is regular na talaga siya, hindi siya nababago. Okay po. Block two, Lot two. Si Block two, Lot two is ito. Block two, Lot two. Ayan. Ang tawag po dyan is irregular cut kasi makikita mo pa-curve, pa-curve. Ang clean cut na sinasabi is mga ganito. Yan yung clean cut, straight cut, straight cut. Pag curve, ganun ang curve. In excess ng kanilang lot area is ganun siya. Ito, ah, ito po, oh, irregular, irregular, patusok, patusok, irregular, irregular. A bit clean cut, medyo pabukas, clean cut, clean cut, a bit pabukas, ganyan siya.
Pag nasa main road po, karamihan dyan is clean cut, clean cut, i-, ayan o, clean cut, ganyan. Okay? So, napansin niyo po ang presyo natin kapag nasa ninety square meters ang lot area, model fifty-eight, three bedrooms, two toilet and bath is, natapos ko na ba to? Parang tapos na, no? Nasa block two, lot two na tayo. Ang location niyan is block number two, lot number two. Block number two, lot number two, near gate yan. Block number two, lot two, two million nine hundred ninety, loanable, two point five, down payment three seven five, divide twenty-four months, fifteen mil. fifteen thousand four hundred seventeen, again, pareho ng in-explain ko kanina, parehong-pareho po, pwede ka magdagdag para liliit ang monthly amortization mo pagdating ng panahon. fifteen thousand kasi is medyo, alam mo na po, medyo mataas. Pwede yan, pwede yan. Kahit magkano i-down payment mo, okay na okay. Salary required, combined sa forty-eight, pasok na pasok ka. Location ang binibenta natin kay Istana Tanza, pre-selling, kaya mababa pa yan sa ganyang presyo. Kasi pag ang mga bahay po na R F O, mas mabigat at ma-, kadalasan po buong binabayaran ang down payment para mai-process agad. Pag pre-selling po, habang ginagawa yung bahay mo, nagda-, nagbabayad ka ng down payment, ng equity mo, para at least lumiit yung loanable. Okay po, ganun po. So habang ginagawa yung bahay, pre-selling, no rush. So ang mangyayari dyan, babayaran mo muna to. Tapos pag nabayaran mo ang full equity, saka pa lang tayo papasok sa, sa Pag-ibig, may timeline naman po yan. Sabay-sabay naman tayo. So ginagawa naman ang construction ng site, in two years time ang tapos niyan. So may end unit tayo. Ano ang end unit, Ma'am Cindy? O, ang corner po kasi is may intersection ka ng dalawang road. Ibig sabihin, kung ito yung main road, ito yung minor road. Sakop mo dito, sakop mo yan. Yan ang corner road, yan. Pag end naman, ang end naman is nasa pinakagitna ka, ikaw ang humati ng napakahabang ganyan, ikaw ang humati, sa'yo ang excess lot. Kaya ang lot area dyan is around seventy-two square meters. Ayan siya. Napapansin mo, malaki talaga siya. Ang bahay mo is same ang sukat, pero yung lote mo sobrang laki. Paano naman na na-occupy ang sobrang laki? Yung service area mo sa likod, may excess lot. Teka lang, ganito siya. Kung regular inner ka is ganyan ka lang, di ba? Ganyan. Ngayon, pag may excess lot ka, go, sobra talaga. Ito yung kitchen area mo, ito yung service area mo, ito yung two carport, may bintana dyan, may bintana, ito yung carport mo. Pati yung harapan mo may excess lot. So, ito yung pinaka-excess. Yan yung binabayaran natin. Pero yung bahay as is ang sukat. Okay? Ganyan siya.
And ano yan, end ang tawag dyan. Hindi ka nakadikit sa isang kapitbahay, may excess lot. Maganda yung mga ganyan. Gusto ko yung mga ganyan. Kasi mas mababa ng di hamak ang presyo niyan. Kung gusto mo, bintanaan mo yung gilid kasi hindi ka naman nakadikit eh. Kung gusto mo mag-expand, ikaw bahala. Basta ang mahalaga, may excess lot ka. seventy-two ang square meters ng lote. Ang presyo two point six lang oh. Loanable two point three. Down payment two eight nine. Divide twenty-four months, eleven. eleven eight three four. Salary required forty-two. Monthly mo fourteen. Again, pareho din. Dagdag ka ng down payment kasi maliit ang down payment niyan kung tutuusin compare sa ibang unit natin. Maliit yan. Kung gusto mong bumaba, dagdag ka doon. Si Block two Lot forty-two. Si Block two Lot forty-two, nasa kabilang side yan. Pareho sila ng sukat. Ay hindi, mas malaki to. Mas malaki to, sixty-six square meters, fifty-eight model pa din yan. Basta yung one, two, three na yan na pinakabungad, puro po yan fifty-eight. Kung gusto mo ng mas mababa sa gantong presyo, P M me kasi may mga madami pa tayong inner. Ang selling point naman dyan, basta pumili ka ng bungad, bungad, huwag ka pumili dito muna. Okay, hanggang available, habang available pa ito, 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 dito ka kasi ang main road. Ayan o, main road yan sa main entrance. Malapit ka. Location advantage. Magal-, malaking bagay yan. So, forty-two. Ayan siya. sixty-six. Yung isa, fifty-eight. Nag-iiba-iba ang presyo. Iba-iba sa sukat. Depende sa sukat. Block two, lot eighty-five. Si Block two, si Block two, lot eighty-five is corner. Clean cut corner yan. Ayan o, square. Rectangle na rectangle. Ito hindi ko mapapromise na available. Ano po, saka ito, si number one. Kasi yan ang pinakamaliit na corner, sixty-six, sixty-nine. Pinakamaliit na sukat yan. So, yan po ang mabilis na ino-offer at mabilis na kukuha. So, hindi ako nangangako. Again, ang presyo nito, at teka, ito na. sixty-nine square meters, fifty-eight, three bedrooms, two toilet and bath, two million seven hundred twenty, two point two ang loanable, four five two. Pag corner, napapansin mo, ang laki ng down payment, di ba po? So, ang down payment mo in twenty-four months, eighteen thousand six hundred twenty-four. Salary mo, forty-one. Monthly mo sa Pag-ibig, fourteen. Malaki po talaga ito. Kaya kung ako po mag, ah, mag, magsasuggest, um, kung gusto mo ng malaking lot area, mag-end na lang po tayo. May excess naman po yan, kahit hindi corner. Kasi ang sobrang laki po ng difference. Ayan oh, sobrang dumoble. Oh, ayan. Tapos tingnan mo ang sukat, lot area sixty-nine, sixty-six, fifty-eight.
Ayan o, laki ng difference. Ganyan po mag-brainstorming pag pumipili tayo ng magandang location. Again, ako yung nagsusuggest lamang, kayo pa din naman po masusunod. Kung gusto niyo po ng corner, talagang corner po ang kukunin natin. Ayan po ang presyo. Ayan ang down payment. Tignan mo ang layo ng down payment, eleven, eleven si end unit, si corner po eighteen thousand. Ganun talaga po kasi excess lot, intersection of two, two kalsada, talagang ganyan po. Ano po? Ito mo, block, na, block one lot one, tingnan mo, three hundred. Down payment naman ni block two lot one kasi malaki to eh, ninety squares, kaya talagang five seventy-one yan. Sana'y nakaka-follow. I-P M nyo na lang po ako kung gusto niyo po ng mas maka-, makapag-explain ako sa inyo. Basta po every Friday po ng gabi may nilalabas pong bagong inventory, inaalis po yung mga sold na. So, ang mangyayari niyan, kung available ka by Monday, pwede tayong tumakbo doon sa main office para mapili mo yung available. Kasi, di ba po, pag may bagong inventory, inaalis yung mga, ah, taken na. So, nililinis yan, inaalis yan sa inventory. So, daily naman po ang reservation pero Sabado, Linggo, directly message me kung interesado ka sa corner or kahit inner po, basta fifty-eight, napakaganda na po niyan. Basta pasok sa budget, ang computation ay okay, pasok ang salary, go kayo kaya. Kasi napakalapit sa S M Tanza, major establishment. At the moment, sobrang bilis pong maubos nito kasi alam na po ng tao at alam ng mga ahente na ito yung pinakamagandang available unit na pre-selling na may mga mabababang, kasi mababa pa po ito kung tutuusin, itong nine thousand four hundred seventeen, yan po ang down payment for twenty-four months po yan ng ating regular fifty-eight. Ayan, regular fifty-eight na forty-four square meters, regular inner, uniform po ang presyo niyan. Ibig sabihin po, magkakapareho kayo ng presyo. Ang tulong na lang na magagawa natin sa mga buyer is maipili sila ng mas malapit sa main entrance. Kasi imagine mo, ikaw to, katabi ka dito, tapos ikaw doon, katabi ka doon. Magkalayo kayo, di ba? Pero pareho lang naman ang binayaran nyo, parehong presyo. Advantage lang ng location, law of first. Sino nakakapag-decide, siya nakakap na pupunta dito. Kaya wag na magpatumpik-tumpik pa kung interesado. Guide ko kayo. Salamat.